Alam nyo ba kung paano magmarkot ng kalamansi? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo ko po sa inyo yung simpleng paraan kung paano tayo makakakuha ng planting material galing po sa mga tanim nating kalamansi. Coming up! Step number 1, pili po kayo ng sanga na imamarkot po natin. Mas maganda kung straight siya para maganda rin po yung makukuha nating planting material. Tapos, piliin nyo po yung balat na kulay brown. Huwag po kayong pipili ng kulay green kasi hindi po yun siya mabubuhay. So, kailangan po matured yung stem or yung branch na pagkukunan natin ng similya. Then, next step ay babalatan po natin siya. So, aalisin natin around mga 2 to 3 inches. Babalatan po natin, aalisin natin yung balat. So, pwede po kayong gumamit ng mga kutsilyo, ng cutter. Hiwaan lang po natin paikot ng sanga para maalis natin yung unang layer ng balat ng ating kalamansi. Next step, kakayasin po natin yung pinagbalatan natin. Kailangan maalis po natin yung kulay puti na parang plastic dyan na nakapaikot. Kasi kung hindi po natin aalisin yan, ang tendency po niyan, imbis na ugat po yung tutubo, ang tutubo sa kanya ay balat. So babalik lang po siya sa dati niyang itsura. So kakayasin lang natin paikot ulit. Alisin natin yung mga kulay puti dyan sa binalatan natin na parte ng kalamansi. Next step, babalutin po natin yung ating pinagbalatan. Pwede tayong gumamit ng mga commercially available na pang markot. Ito nabili namin sa online. Mas maganda siyang gamitin kasi mabilis yung pagbabalot natin. Tapos mas convenient, tatalian lang natin. Then pwede na siyang iwanan ng isang buwan. Pero ang gagamitin natin ngayon ay plastic para po dun sa mga walang nabili. Then babalutin natin siya ng substrate para dun po tumubo yung ugat. Dito pwede tayong gumamit ng clay, vermicast na merong carbonized rice hull, vermicast na merong coco coir, or potting mix. So yan po, pwede natin siya gamitin. Next step, babalutin po natin siya ng plastic. Tapos tatalian natin yung magkabilang dulo para hindi po siya pasukin ng tubig. Then yung substrate pala na ginagamit natin, kailangan may moisture. So basahin natin siya bago natin ididikit dun sa pinagbalatan natin. So binabalot po natin siya ng plastic para una, hindi po malaglag yung lupa na nilagay natin. Pangalawa, ma-maintain niya yung moisture para tubuan siya ng ugat. Then pangatlo, para hindi rin po siya mabasa ng sobra, para hindi po mabulok yung minamarkot natin na parte ng kalamansi. Ang ginagamit ko po dito yung kulay green na garden wire. Hindi ko alam kung ito ba yung tawag. Mas madali po kasi siyang ipantali. Malambot lang po siya na klase ng wire. So mas madali siyang ipantali kasi i-twist lang natin. Then nakalock na po yan, hindi na siya maaalis. Yan po nabibili sa mga agri-supply or sa mga garden shops. Sa mall meron din. Hanapin niyo lang po yung garden wire. Yan po yung ginamit ko dito sa ating marcot. Next step, maghihintay tayo ng isang buwan para paugatin itong minarkot natin. So mas maganda gamitin itong plastic compared dun sa pinakita ko kanina, yung nabili sa online, kasi hindi po doon nakikita kung may ugat na eh. Pero dito sa plastic, makikita natin kung nag-develop yung kanyang ugat. Kaya malalaman natin kung pwede na siyang putulin. Mga after 1 month, yan, mahaba na yung ugat, madali na siyang makita kasi umaabot na siya dyan sa plastic. Doon pwede na po natin siya putulin. Then ililipat na po natin siya sa polybag para makapag-adjust po yung kanyang ugat. Then wag muna natin siya paaarawan kasi pwede pong malanta itong minarkot natin. So ilagay lang muna natin siya sa malilim, tapos hintayin natin na mag-develop yung kanyang ugat. Tapos ililipat natin siya ulit sa mas malaki-laking polybag para mabilis pong mag-develop yung kanyang ugat. Saka natin siya ililipat sa permanenteng pagtataniman. Medyo sensitive po yung mga bagong marcot kaya ina-advise po namin na i-transplant muna natin siya sa polybag, tapos ilipat natin after 1 month para makapag-adjust yung kanyang ugat. Kasi medyo sensitive po ito. Lalo na po sa mga beginner, baka mahirapan po kayong patubuin or buhayin yung mga bagong marcot na kalamansi. Ito na po siya after 6 months na i-transfer ko na sa malaki-laking container. Dito na po yung kanyang permanenteng taniman. So ngayon nagbubulaklak po siya. Pero mga several months ago, nagbulaklak siya ng marami. Pero konti lang po yung kanyang binuo na bunga. Kasi medyo bata pa itong marcot natin. Hindi niya kayang palakihin lahat ng mga bunga. Pero ngayon nagbubulaklak siya. So baka mas madami-dami ng konti yung kaya niyang ipagpatuloy. So yan po yung isang dahilan kung bakit minsan nalalaglag po yung mga bunga ng kalamansi kasi hindi pa siya fully matured. So ang edad ng kalamansi kung saan kaya niya nang ipagpatuloy yung mga bulaklak na yan, around 2 years to 3 years pataas. So dyan marami na po talagang ibubunga yung mga tanim natin kalamansi. Pero less than 1 year, expect natin marami pong mahuhulog, mga naninilaw na lang ng mga bunga ng kalamansi. Normal lang po yun, wag po kayong mag-alala. Pero kung yung kalamansi ninyo, iba na yung kulay ng dahon, naninilaw, maraming mga sira doon sa dahon, baka may sakit. Yan din po yung isang dahilan kung bakit nalalaglag yung mga bunga ng kalamansi.
Ito namang puno na to, ito po ay grafted. So magkaiba sila ng marcot, no? Itong grafted, iba yung kanyang rootstock, iba rin po yung pinagdugtong. So ito nabili ko lang sa garden shop. Ito namang isa ay marcot. Dito po galing yung minarkot natin nakaraan. So marcot din yung mother plant, kinuna natin ng similya, nagmarkot tayo. So far okay naman, nabuhay siya. Ngayon nagbubulaklak at may mga bunga. So walang problema kahit ang kuna natin ay yung marcot din na mother plant. Pero hindi ako sigurado kung mas mahaba yung kanyang lifespan. Based po sa experience, mas maikli daw yung lifespan ng mga marcot compared sa pagtatanim natin galing sa buto. Pero ang isang advantage po ng marcot na kalamansi, mas mabilis po siyang magbunga kung mag-invest kayo at magtatanim kayo ng maraming kalamansi. Mabilis nyo pong mababawi yung inyong investment kasi tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. Pero yung galing sa buto, inaabot siya ng mga 3 to 5 years bago po siya magsimula magbunga. Pero ang isa namang advantage sa kanya, mas matagal po yung kanyang buhay compared sa mga marcot. Then yung grafted naman, yung pinagdugtong na magkaibang variety, pwedeng kalamandarin tapos kalamansi yung pinangdugtong. Ang isang advantage naman nun, mabilis din siya magbunga tapos mas malalaki po yung sizes ng mga bunga ng kalamansi compared sa marcot na kalamansi. May kanya-kanya po silang advantage and disadvantage. So depende na lang po kung ano yung ating objective sa pagtatanim ng kalamansi. So sana po nakatulong yung information na to. Maraming salamat. Happy farming!